Cristy nakausap si Alden tungkol sa issue, nakasal at may anak sina Alden at Maine Mendoza. Kamakailan ay muling naging mainit na usapin ang pagkakaroon di umano ng anak nina Maine Mendoza at ikinasal na raw kay Alden Richards. Matatandaang naikwento ni Maine sa panayam sa kanya ni Ogie Diaz, dahil dito tila hinahanap naman ng publiko ang paliwanag ni Alden tungkol sa issue. Matapos naman itong mapag-usapan sa Showbiz Now Na. Agad naman umanong nagbigay pahayag si Alden Richards kay Cristy Fermin. Nakausap ni Cristy Fermin si Alden Richards kaugnay sa muling nabuhay na issue kung saan mayroon na raw silang anak ni Maine Mendoza at ikinasal na rin sila. Nagmula di umano ito sa naging interview ni Ogie Diaz kay Maine kung saan nabanggit niyang hanggang ngayon may mga fans na kapit na kapit sa pagkakaroon nila ng pamilya ni Alden na pawang wala naman umanong katotohanan. Dahil dito, agad namang nagpaunlak ng kasagutan si Alden kay Cristy upang masabi rin niya ang kanyang saloobin, lalo na at hinahanap din siya ng mga netizens kaugnay sa kontrobersyang ito. Pagkatapos niyang mapanood ang ating episode, alam mo nakakuha agad ako ng reaksyon mula sa kanya through text at tawag. Napakamarespeto, ang sabi niya yun pong napag-usapan niyo na content ngayon sa S N N, matagal ko na rin pong ipinaliwanag yan. Matagal ko na pong sinabi na wala pong katotohanan ang issue, kaya lamang po, baka hindi nakarating sa iba, o baka natabunan ng ibang interviews ko yung paliwanag ko, pagbabahagi ni Cristy ng naging usapan nila ni Alden. So hindi na po natin po pwedeng husgahan ngayon si Alden Richards na natatakot, na bahag ang buntot, ani Cristy. Dahil dito, umaasa ang S N na sana'y humupa na ang issue na ito na wala namang katotohanan at matanggap na sana umano ng Aldub fans na kailan may hindi na magkakatuluyan pa ang dalawa lalo na at engaged na si Maine kay Arjo Ataide.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!